Hello, hello po mga kanegosyo, mga kakusina. Welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Ate Jo TV. Magandang araw or magandang gabi po sa inyong lahat. For today's video po, ako po ay mag-share na naman ng isa ko pang, isa sa mga ginagawa kong mga ihaw-ihaw. Ito po ay yung tenga ng baboy. Ayan po, samahan niyo po ako at umpisahan na po natin gumawa. Hello po mga kakusina, mga kanegosyo. Welcome back po ulit sa aking channel. Ngayon po ay i-share ko po sa inyo yung aking ibang paraan sa paggawa pa po ng tenga ng baboy. Guys, meron po ako ditong 3 kilo mahigit na tenga ng baboy. Ang kilo po pala nito ay 140 po ang bili ng aking mister sa aming suki sa palengke. Yan po guys, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na hindi po tayo pare-parehas ng presyohan kasi depende po sa lugar kung magkano po yung presyohan, hindi po pare-parehas. Kaya yun lang po yung masasabi ko. Dito po sa amin, ang presyo po nito ay 140 po ang per kilo. Ito po guys ay frozen. Ayan siya, kaya ganyan, 140 ang kilo. Tapos ito po ay, ulitin ko, 3 and mahigit 3 kilo. Kasi ito po ay halagang 425 pesos. Ngayon guys, ang gagawin ko ay i-share ko sa inyo yung aking pangalawang ay ibang paraan naman po ng paggawa ko ng aking tenga. Para ito pong paraan na ito ay mas mabilis at hindi po masyadong magastos or dito po mas makakatipid tayo ng ating mga sangkap or ng ating gasol. Kasi yung una ko pong paraan ay ang ginawa ko po doon, nilalaga ko yung tenga tapos inaadobo ko po ulit. Dito po ay ilalaga lang po natin siya ng maigi or palambutin lang natin siya tapos imamarinate lang natin. Ngayon po, huhugasan ko po muna yung ating tenga. Meron po ako ditong isang dakot na asin. Nagdadakot lang po ako ng asin. Tansyahan lang po. Tapos naglalagay din po ako ng konting suka para maalis po yung lansa ng ating tenga. Hugasan lang po natin yung maigi. Ganyan lang po na yung aking ginagawa. Tapos, yung dito sa may tenga talaga mismo, ginaganyan ko po yan kasi may mga dumidikit-dikit po dyan. Yun po yung aalisin natin. Dyan sa tenga na yan, aalisin po natin yan. Yung parang balat na, parang, ayan po, yun yung ganyan, aalisin po natin yan. Tapos, hugasan na po natin ito.
Ngayon po mga kanegosyo, sa isang pressure cooker. Ayan po, may pressure cooker po ako. Kung wala naman po tayong pressure cooker, pwede po tayong gumamit ng kaserola or kaldero. Ayan po, ang gamit ko po ay pressure cooker para mas mapabilis po yung ating paglalaga. Sa isang pressure cooker po ay ilalagay ko na po yung ating mga tenga. Ayan guys, ilalagay lang natin. Pagkatapos po ay maglalagay po ako ng, ito po ay optional, pwede rin po tayong hindi maglagay nito. Pero ako po naglalagay po ako nito ng whole peppercorn, bay leaf, at saka po isang pirasong star anise. Para maalis po yung lansa ng ating tenga habang nilalaga natin. Hindi ko na po siya titimplahan, ganyan lang po kasi po pagkalaga nito, saka po natin siya titimplahan. Tapos lalagyan po natin siya ng tubig. Tatansyahin lang po natin yung ating tubig na saktong-sakto po na yung 3/4 po yung halos aapaw na dun sa ating tenga. And guys, okay na po yan. Ito na po yung ating tenga. Tapos, ngayon po ay ilalaga na po natin to. Isasarado muna natin. Tapos isasalang po natin sa ating kalan. Ilalaga po natin to ng mga 5 minutes. Bali, ang pagbilang ko po or pag-oras ko po nito ng 5 minutes, saka ko po siya orasan ng 5 minutes, saka po ako mag-umpisa ng 5 minutes ng bilang. Pagka nag-whistle na po itong ating pressure cooker or kumukulo na siya, doon po ako nag-uumpisa ng 5 minutes na bilang. Mga kanegosyo, ayan na po, nag-umpisa na pong mag-whistle yung ating nilaga na tenga. Dito po ako mag-start na magbilang ng 5 minutes guys. Ayan po siya. Ayan po yung kanyang apoy. Tapos ayan, start po tayong magbilang dyan ng 5 minutes bago po natin i-off yung ating apoy. Ayan, lumipas na po yung 5 minutes. I-off ko na po yung ating apoy. Ayan po, nakapatay na po yung apoy ng ating tenga. Ayan, nagwi-whistle pa rin siya. Ang ginagawa ko po dito guys ay hinahayaan ko muna dyan siya sa loob. Hinihintay ko po na kusang maaalis po yung pressure ng pressure cooker dyan sa loob. Hindi ko po yan inaangat na ganyan. Hinahayaan ko po muna yan para kahit papano po yan po ay nagpapalambot pa rin sa ating tenga habang nasa loob po siya ng pressure cooker kasi may init pa po yan. Ayan po, sa mga wala pong pressure cooker, pwede po tayong gumamit ng kaserola or kaldero. Ang gagawin lang po natin guys ay oorasan po natin siya ng 10 minutes sa paglaga. Ayan po, dito sa pressure cooker po, ang gamit ko po ay 5 minutes lang or yung aking oras ay 5 minutes lang. Pag sa kaldero naman po ay 10 minutes po yung ating gagawin. At ganun din po yung aking ginagawa. Pagkatapos po i-off natin yung apoy.
Ay hinahayaan ko muna yung ating tenga sa loob ng kaldero or kasirola. Kasi po yung init po na nandoon sa loob ng ating kasirola or ng ating kaldero ay nagpapalambot pa rin po yun ng ating tenga. Mga kakusina or mga kanegosyo, ito na po yung ating tenga. Buksan ko na po siya. Ayan, wala na po siyang pressure. Kusa na po siyang naalis. At ngayon po ay bubuksan ko na siya at titingnan na po natin yung itsura ng ating tenga. Ayan na po siya guys. Yung ating, medyo kumulo-kulo pa yung ano niya, marami siyang taba kasi mataba po talaga yung tenga. Marami siyang oil. Ayan siya guys, yung ating tenga. Ngayon po ay hahanguin na po natin to. Sobrang lambot na po niya. Ayan. Ito yung itsura niya guys. So, sobrang lambot niya na. Ayan, malinis po yung aking kamay guys ha. Ayan, sobrang lambot na. Okay na po yan at hanguin na po natin yan. Para hindi po tayo mahirapan pag na-overcook po itong tenga. Mahirap din po siya guys. Kailangan huwag din po natin siyang i-overcook kasi pagka inihaw natin siya, magkakalas-kalasan po siya dun sa stick pag nasobrahan po siya sa lambot. Ayan guys, ilagay natin siya sa isang palanggana. Ayan po, palamigin lang po natin to. Hanguin lang natin, tapos palamigin natin siya bago po natin yan hiwain. Ayan po, pagpasensyahan nyo po at ako lang po yung nagvi-video. Kaya medyo magalaw po yung ating camera. Ayan guys, tapos ilalagay natin siya dito sa ating planggana. Ayan na siya guys, sobrang lambot po niya. Ayan po guys, oh, nagba-bounce-bounce. Sa nakikita nyo naman sa sobrang lambot niya, nagba-bounce-bounce siya. Pasensya nyo na po yung aking kamay at may kulay-kulay po ng ano, barbecue or ng ating food color. Hindi po yan madumi guys, food color lang po yan. Ayan yung ating tenga ng baboy. Ito po guys, ulitin ko po, ito po ay isa pa sa aking paraan. Mas prepare ko po ito kasi hindi na po siya mas marami pang prosesong gagawin. Ayan guys, pagkatapos po nito ay palamigin lang natin yan para hiwain po natin. Saka po natin i-marinate sa ating mga sangkap or sa ating mga pampalasa. Kanegosyo ngayon po ay malamig na po yung tenga na aking nilaga kanina. Ngayon po ay ihiwain na natin siya para i-marinate po natin para sa ating ihaw-ihaw. Yan guys, naghugas na po ako ng aking kamay. Ayan po, pagpasensya nyo po yung aking po, nagkulay orange po siya dahil po sa mga food color. Pero malinis po yan guys. Tapos, ayan po.
Hiwain po natin siyang ganyan, palapad. Ganito po yung aking ginagawa sa tenga niya. Nipisan po natin para medyo marami po yung ating magagawa. Manipis po siya na malapad para malaki din po siya tignan. Ito po guys yung aking, ganito siya, yung itsura niya. Yung ginagawa ko sa tenga. Yan po siya. Ganyan. Ang laman po sa stick, ang laman po sa loob ng isang stick ay 3 peraso. Kaya ayan po, ganyan po yung ginagawa ko, tatlo-tatlo. Hiwain lang na, ipagpatuloy lang po natin yung ating paghihiwa hanggang sa matapos po natin siyang hiwain lahat. Malambot na malambot na po ito guys. Sobrang lambot na niya kasi pinressure cooker na natin to kanina. At luto na rin po yan. Ang gagawin ko na lang po dyan ay imamarinate na lang natin. Tenga na binili namin ng aking mister ay may kasama po siyang batok. Hindi lang po siya tenga. Kasi po guys, yung iba ayaw nila ng may ganito, yung white bone. Ayan, yung hinahanap nila yung ganito lang, yung sa may batok. Ayan sa guys, napapansin niyo po sa tenga natin na mayroon siyang kasamang batok. Ayan po siya. Ito yung itsura niya. May batok pero malaman-laman naman po siya sa loob. Guys, ngayon po ay ito na po yung aking nahiwa na mga tenga ng baboy. Ngayon po, ang gagawin ko po dito ay imamarinate po natin. Base po doon sa video ko na nauna po nito, inaadobo ko pa po ito pagkatapos nito. Pero ngayon po, isu-shortcut po natin para mas mabilis po tayo. Imamarinate lang po natin ito. Ang una ko pong gagawin ay maglalagay po tayo ng pampalasa. Ayun guys, sa inyo po kung ano po yung gusto nyong pampalasa or pwede din po kung ayaw nyo maglagay, okay lang naman po. Tapos, maglalagay din po ako ng 1/4 cup na soy sauce. Tansyahin na lang po natin yung ating soy sauce. Maglalagay din po ako ng suka. Tansyahan lang din po para maalis yung lansa ng ating tenga. Tapos maglalagay din po ako ng 1/2 teaspoon na ground black pepper or pamintang powder. Tapos guys, ito meron po ako ditong, ito po ay yung, kung nakasubaybay po kayo sa aking mga video sa paggawa ko po ng dugo, nilalagyan ko po siya ng bawang. Yung bawang po, pagkatapos pong kumulo yung ating paglalagaan ng dugo, inaalis ko po yun. At ito na po yung bawang na niluluto ko sa dugo. Sayang din po at dito ko po ilalagay siya sa ating tenga. Pwede din po kung wala tayong ganun, pwedeng yung bawang po na magmi-mince po tayo ng bawang tapos ilalagay po natin dyan. Pagkatapos po ay maglalagay din po ako ng pampakulay. Pero pwedeng hindi po tayo maglalagay. Ito po ay atsuete guys. Ayan, binabad ko na siya sa tubig na mainit. Tapos ngayon po ay sasalain po natin, ilalagay po natin sa ating tenga para magkaroon lang po siya ng kulay.
Tapos, ito po ay imimix po natin. Mamarinate po natin to saglit, mga 20 minutes. Pagkatapos po ay pwede na po natin yung natin itong tuhugin. Haluin lang natin siya. Base po dun sa una-una kong video guys, wala pong kulay yon. Ito po ngayon ay naglalagay po ako ng kulay. Pero ang ginamit ko po ay atsuete. Yung una ko po kasing video eh, wala pong kulay yun. Toyo lang yung nagbibigay kulay ng ating ginawang tenga. Tapos dito naman ay meron siyang kulay. Slight lang po yung kulay niya, hindi gaano matapang yung kulay niya, pero okay na po yan kahit pa paano nagkakaroon ng kulay yung ating tenga. Yan po guys, set aside muna natin ito ng mga 20 minutes para ma-absorb lang yung lasa na ating nilagay dito sa ating tenga. Pagkatapos po ay pwede na po natin itong tuhugin. Mga kakusina, mga kanegosyo, ito na po yung ating na-marinate na tenga ng baboy. Ayan na po siya, nakalipas na po ang 20 minutes. Ngayon po ay tutuhugin na po natin. Ayan guys, naghugas na po ako ng aking kamay. Ayan, pagpasensyahan niyo po yung kulay-kulay na yan. Sa food color po yan. Kaya po yan ganyan, pero malinis po yung aking kamay guys. Tapos, ang gamit po nating sticks ay ito po siya. Bali, ito po, ang size po nito ay 10 inches. Ayan po, baliktad po yata. 10 inches po ito. Ayan po siya. 10 inches po yung haba niya at malinis na rin po at hinugasan ko na rin po kahit nakalagay siya sa plastic. Binalik ko lang siya sa plastic ulit. Pero hugas na po yan. Ngayon po ay umpisa na po natin magtuhog ng ating tenga. Ayan, gumamit din po ako ng gunting para kung meron mang malalaki, pwede nating ikat. Hindi na po ako naglalagay ng gloves sa kamay guys kasi medyo sagabal po pagka naglalagay pa ng gloves para mas mabilis po tayo. Pero hinuhugasan ko po yung aking kamay bago po tayo nag-uumpisa. At panay rin po ang hugas ko ng kamay guys, lalo na pag nagluluto ka nito. Talagang maya-maya po yung hugas ng ating kamay. Ayan po yung itsura niya guys ng ating tenga. Ang bentahan po pala namin dito, idea ko lang po ito, nasa sa inyo po kung magkano po yung bentahan nyo at kung magkano din po ang presyo sa kuha nyo. Kayo na lang po ang mag-didiskarte guys or magtatansya or mag-a-adjust. Sa amin po, ang bentahan po namin ng ganitong tenga, ganito kalaki po, 16 pesos po. Ayan, ngayon po kasi ay mahal na yung mga sangkap at nagmahal na rin siya, kaya po 16 pesos yung aming bentahan. Po guys, yung aking ginagawa, pinagsasama-sama ko po yung sa may parte ng batok, pinagsama-sama ko po yan. Tapos, yung sa may parte naman ng litid, ayan, pinagsama-sama ko rin po. Kasi yung iba po, merong ayaw ng litid.
Gusto nila ng batok, kaya po pinagsama-sama ko yung litid. Tapos yung batok naman ay pinagsama-sama ko rin. At ayun, i-update ko kayo mamaya kung ilan po yung magagawa natin dito sa ating halagang 300, 425 na isaw to 425 pesos. At ito po ay 3 kilo mahigit. Guys, ito na po yung ating tenga ng baboy. Kasama din po sa aming mga ginagawang ihaw-ihaw. Ito po siya, nakagawa po ako niya ng 66 pieces. Ang bentahan po namin dyan ay 16 pesos. Ganyan po ka laki siya. 16 pesos.
Hindi ba kaya pag nagtitercera ako, parang alam ko, ano,
Mga kanegosyo, ayan na po yung ating inihaw na tenga ng baboy. Napakalambot, napakasarap at napakalinamnam. Guys, kung nagustuhan niyo po ang video ko sa araw na ito, maaari niyo pong i-like, i-share at paki-subscribe po yung aking YouTube channel at pakipindot na rin po yung ating notification bell dyan para ma-update po kayo sa lahat ng video na aking gagawin.